Luto na yung ating adobong. Pero ito ay ihahalo natin sa adobong paa ng manok. Ayan o. So syempre, hindi nyo pa na-try ito kaya itatry natin. Masarap to for sure. Habang may sabaw po yung adobong paa ng manok, ilagay na natin tong kangkong sa ibabaw. Oo. Kasi yung paa ng manok, yung adobong paa ng manok, patutuyuin natin yan eh. Yan. So, syempre habang may sabaw pa, ibabaw na natin yung kangkong para adobong kangkong sa paa ng manok. Yun yun. So ayan, luto na yung ano, kangkong. So kunin na natin. Yun oh. Yun. Tapos yung paa ng manok, mamaya pa yan. Patutuyuin natin yung sabaw para mas masarap. Patuyo na yung sabaw ng adobong paa ng manok, kaya patayin na natin. Yun. Lalagay na natin to sa adobong kangkong kanina. Yun oh. Paibabaw natin yung kangkong. Yun oh. Gimasin. Luto na yung ating adobong kangkong sa paa ng manok. Yun oh, gimasin. Oh, saan ka pa? Kain na tayo.